Bakit nga ba itim ang kulay ng Nazareno sa Quiapo? Nagtataka ka ba kung bakit itim ang kulay ng Itim na Nazareno, samantalang hindi naman itim ang kulay ni Kristo? Kaya ating alamin ang mga teorya kung bakit itim ang kulay ng Itim na Nazareno. Teorya number 1. Ang imahen ay nasunog sa sinasakyang barko nito. Ito ay haka-haka na ang galyong nagdadala sa imahen ay nasunog sa kalagitnaan ng paglalayag nito. Napinsala nito ang imahen na nagresulta sa kulay kayumangging kulay nito ng maitim na kulay. Teorya number 2. Ang imahen ay pininturahan ng kulay itim. Pinaniniwalaan na ang isang hindi na pangalanang Mexikanong tagapangasiwa ay pininturahan ang puting imahen ng itim. Ang imahen ay dinala patungong Maynila mula Mexico sa pamamagitan ng kalakalang galyon noong bandang 1600. Teorya number 3. Itim na ang orihinal na kulay ng imahen. Ayon sa isang teologo na si Monsignor Sabino A. Benco Jr. ng Loyola School of Theology, ang imahen ay talaga ng itim mula nang ito ay mabuo. Ang ginamit na punong kahoy na materyales sa imaheng popular sa Mexico noong panahon na iyon at ang kahoy na ito ay tinatawag na mesquite. Ang kaloob-looban ng kahoy na ito ay itim gaya ng kamagong ng Pilipinas. Mesquite ay isang matigas na maitim na punong kahoy na kalimitang matatagpuan hilagang bahagi ng Mexico at timog kanluran ng Estados Unidos. Ang pagkakaroon ng Lady of Peace and Good Voyage ay lalong nagpatibay sa teorya ni Monsignor Benco. Kilala rin ito bilang Birhen ng Antipolo na isang imahen na may pagkakahawig sa kulay pati sa pinagmulan nito. Ang imahe ng Birhen ay dinala sa Pilipinas mula Mexico sa pamamagitan ng galyong El Almirante noong bandang 1626. Sinabi ni Monsignor Benco na ang imahe ay maitim hanggang sa kaloob-looban nito mula nang ito ay inukit sa kahoy na mesquite. Ngayong taon, mahigit 400 taon na ang Itim na Nazareno at hindi pa rin alam ng mga deboto ang tungkol sa pinagmulan ng kulay nito. Pero ang magandang tanong, ganito nga ba ang hitsura ni Kristo ayon sa Biblia?
Kung Biblia ang pagbabatayan na siya rin namang pinanggagalingan ng paniniwalang Katoliko, walang kumpletong detalye na siyang naglalarawan sa tunay na itsura ni Kristo. Ang mga larawan na ating nakikita sa mga simbahang Katoliko ay bunga lamang ng imahinasyon ng mga umukit nito. Kung gayon, papaano kung hindi naman ito ang itsura ni Kristo? Ibig sabihin, sumamba ka sa maling Kristo? Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.